Ang lalaking taga-Brazil, naging isang salarin dahil sa pagnanais na makontrol ang lahat. Kamusta? Naniniwala ka ba na ang pag-ibig ay maganda lamang kapag ito'y taos-pusong damdamin mula sa magkabilang panig? Paano kung ito ay magbago ng anyo? Bago tayo magsimula sa nakakakilabot na kwentong ito, may gusto akong itanong sa inyo. Para sa iyo, ano ang sumisira sa isang tunay na relasyon? Hindi pagkakasundo sa mga pananaw, pagiging possessive, pagkontrol, pagmamanman? Upang masagot iyan, sabay-sabay nating suriin at alamin ang takbo ng isipan sa paglutas ng kaso nina Aline Mendes at Ricardo Godinho. Ang kaso natin ngayon ay muling magdadala sa atin sa Inglaterra. Ngunit bago iyon, puntahan muna natin ang Southern Hemisphere at mas partikular sa makulay na bansa ng Brazil. Si Aline ay nanirahan sa bulubunduking lungsod ng Belo Horizonte. Ipinanganak siya noong 1979, ang panganay sa isang mahirap na pamilya. Nangangahulugan ito na kailangang maging mature agad si Aline upang tulungan ang kanyang ina sa pag-aalaga ng pamilya. Ang ama ni Aline ay may problema sa alak at madalas isama ang kanyang ina sa bar. Ngunit bilang panganay, ginampanan ni Aline ang papel ng isang ina sa kanyang mga kapatid sa isang pamilyang puno ng problema, lalo na sa alak. Pagsapit ng 2001, si Aline ay 22 taong gulang na at nagtatrabaho sa isang tindahan ng damit upang tulungan ang pamilya na makaahon sa hirap. Habang nagtatrabaho dito, nakilala niya si Ricardo Godinho. Si Ricardo noon ay 24 na taong gulang. Nagtatrabaho sa parehong tindahan bilang isang delivery assistant. Madalas silang magkita pagkatapos ng trabaho at nagsimula ang kanilang relasyon noong 2003. Kahit na lumaki si Aline sa isang magulong pamilya, siya ay isang napakapositibo at puno ng pag-asa na tao. Nang mahalin niya si Ricardo, tiningnan niya ang kanilang hinaharap ng may optimismo. Pareho nilang gustong baguhin ang kanilang buhay. Umalis sa Brazil at humanap ng ibang lugar na may mas maraming oportunidad para sa hinaharap. At sa kabutihang palad, matapos magsaliksik, nalaman nila na maaaring mag-apply si Ricardo para sa isang Italian passport dahil sa lahi ng kanyang pamilya. Gamit ang pasaporte na ito, ang mag-asawa ay may karapatang pumasok sa karamihan ng mga bansa sa European Union. Malaki ang pag-asa ng mag-asawa na makapagtrabaho sa Inglaterra, partikular sa London. Gumawa si Ricardo ng pekeng marriage certificate para maging kwalipikado si Aline na makapasok sa bansa. Sa loob lamang ng ilang buwan, lumipat ang mag-asawa sa London at nakilala bilang Mr. at Mrs. Godinho. Pagdating nila roon, dahil sa kanyang kabaitan at init ng pagtanggap, mabilis na nakahanap ng trabaho si Aline sa isang hostel sa gitnang London. Ang trabaho niya ay ang pag-asikaso sa mga bisitang internasyonal. Dahil sa trabahong ito, nakilala ni Aline si Vanessa na isa ring taga-Brazil. Mabilis silang naging malapit at kalaunan ay naging matalik na magkaibigan. Pagkaraan ng 4 na taon, tila parehong nakapirmi na sina Aline at Ricardo sa kanilang buhay sa United Kingdom. Sa panahong ito, naramdaman ni Aline na komportable na siya at may sapat na ambisyon upang simulan ang sarili niyang negosyo. Kasama sina Ricardo at Vanessa, ang kanyang ideya sa negosyo ay simpleng ngunit napaka-epektibo. Gusto niyang gumawa ng mga Brazilian cake para sa publiko sa London, lalo na ang pagtuon sa mga birthday cake dahil napakapopular nito sa lugar na tinitirhan niya. Kaya, pinili ng mag-asawang Godinho ang Inglaterra bilang kanilang bagong tahanan. At hindi nagtagal pagkatapos ng negosyo, tinanggap din nila ang kanilang unang anak. Napakasaya ni Aline at ang pagiging isang ina ay lalo pang nagpasigla sa kanya. Gayunpaman, sa kasamaang palad, ang kanilang anak ay isinilang na may maraming problema sa kalusugan. Nagdulot ito ng pag-aalala sa kanila, lalo na dahil sa estado ng kanilang iligal na paninirahan sa United Kingdom. Dahil dito, noong 2008, nagpasya sina Aline at Ricardo na bumalik sa Brazil dahil naniniwala silang iyon ang pinakamabuting desisyon para makuha ng kanilang anak ang kinakailangang paggamot nang walang hadlang sa wika o problema sa papeles. Bagamat ang pagbabalik sa Brazil ay pansamantala lamang dapat, mas matagal na nanatili ang mag-asawa sa kanilang sariling bayan. Sa panahong ito, nagsilang pa si Aline ng dalawang batang lalaki. Ang pagiging isang ina ay ang bagay na palagi niyang hinangad sa buhay at inakala niyang ang pagiging magulang ay pangarap din ni Ricardo. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos bumalik sa Brazil, nalugmok si Ricardo at nalulong sa ipinagbabawal na gamot. Nagdulot ito ng tensyon sa kanilang relasyon at mas nakakabahala, ganap nitong binago ang pag-uugali ni Ricardo kay Aline. Nanatiling matiyaga si Aline sa kabila ng mga paghihirap na ito, ngunit labis siyang nag-aalala na may masamang mangyayari kay Ricardo dahil siya ang kanyang asawa at ama ng tatlo nilang anak. Lalong lumala ang problema nang maging marahas si Ricardo kay Aline at dahil dito, naghiwalay ang dalawa. Ngunit sa maikling panahon lamang, tinanggap muli ni Aline si Ricardo, ngunit sa kondisyon na magbabago na siya para sa mas mabuti.
Mahuhulaan mo kaya kung mangyayari iyon o hindi? Sa buong panahon na sila ay magkasama, laging mayroong isang uri ng pagiging possessive sa kanilang relasyon. Dinagdagan pa ng epekto ng ipinagbabawal na gamot, mas lalong lumala ang sitwasyon at ito ay madalas na nangyayari. Nanatili si Aline kay Ricardo dahil sa kanilang mga anak. Ngunit hindi nagtagal, nag-alala siya sa kung anong mangyayari sa mga bata at sa kanya kung iiwan niya ito. Sa huli, pumayag si Aline na manatili kay Ricardo, ngunit sa isang kondisyon, kailangan nilang bumalik sa London. Hindi sapat ang suporta sa Brazil para sa kanilang lumalaking pamilya, kaya pumayag si Ricardo. Noong 2014, ang pamilya ng lima ay bumalik sa Inglaterra. 6 na taon mula nang una silang umalis. At ngayon ay bumalik sila na may dalawang bagong miyembro, bagamat bumalik sila para sa mas magandang oportunidad. Nahirapan talaga si Aline na makahanap ng trabaho at ganoon din kay Ricardo. Gumagamit pa rin siya ng ipinagbabawal na gamot at ang kanyang pagiging kontrolado kay Aline ay madalas pa rin nangyayari. Ang pagbabalik sa United Kingdom ay tila hindi tulad ng inaasahan ni Aline, bagamat may mga kaibigan at kapitbahay na natuwa sa kanilang pagbabalik. Maging ang kanyang matalik na kaibigang si Vanessa at ang asawa nito ay nag-alok ng tulong sa pamilya sa pamamagitan ng pagbibigay ng matutuluyan hanggang sa sila ay makapagsimula muli. At sa sumunod na 3 taon, lahat ng bagay sa labas ay tila normal. Ngunit walang nakakaalam na sa loob ay isang pamilyang puno ng gulo at problema. Sa labas, ipinapakita nila na sila ay isang mapagmahal na mag-asawa, nagluluto ng magkasama, nag-aalaga ng mga anak, at may mga cute pang tawagan. Nagkaroon pa sila ng isa pang miyembro sa pamilya, isang anak na babae. At dahil dito, ang bahay sa Epsom ay naging mas masikip kina Aline, Ricardo, at apat na anak, kasama si Vanessa at ang kanyang asawa. Ngunit sa likod ng mga nakasarang pinto, patuloy na kinokontrol at tinatakot ni Ricardo si Aline. Ang panlabas na anyo na nagtatago sa katotohanan ay nabasag isang gabi noong 2017 habang natutulog sina Vanessa at ang kanyang asawang si Henry. Bigla nilang narinig ang sigaw ni Aline mula sa sala. Tumalon si Vanessa mula sa kama. Ginising ang kanyang asawa. At pareho silang tumakbo papunta sa sala. Nakita nila si Aline na takot na takot, nakayuko sa sofa.
Nakatayo si Ricardo, ilang hakbang ang layo sa kanya, at halatang nag-aaway sila. Sinabi ni Alini na nag-aaway sila nang bigla siyang sinakal ni Ricardo. Sa sandaling iyon, si Alini ay nasasaktan, desperado at labis na natatakot. Kahit na sumasailalim si Ricardo sa paggamot para sa kanyang adiksyon, tila ito ay isang karaniwang sitwasyon tuwing nagbabanta si Alini na iwan siya at lalo siyang nagiging marahas. Sa wakas ay napagtanto ni Alini na sobra na at ayaw na niyang makasama pa si Ricardo. Ngunit kailan ang pinakamagandang oras para umalis at paano niya ito gagawin? Mayroon siyang apat na anak kaya hindi siya basta-basta na lang makakapag-impake at umalis. Nagsimulang maghintay ng tamang pagkakataon si Alini. Tiniis niya si Ricardo hanggang sa dumating ang unang oportunidad. Mula nang bumalik sila sa United Kingdom noong 2014, nakapagtayo si Ricardo ng isang maliit na kumpanya ng konstruksyon para sa kanyang sarili. At nakakagulat, maganda ang takbo ng kanyang negosyo. Ngunit malinaw na walang alam si Ricardo sa pananalapi at accounting. Kaya si Alini ang namamahala sa pananalapi ng kanyang kumpanya. Ito ang paraan kung paano kumikita ang kanilang pamilya. Nakadepende sila sa paglago ng negosyo ni Ricardo para mabuhay. Hindi nagtagal ang kapayapaan bago dumating ang bagyo. Hindi lubos na naiintindihan ni Ricardo ang kanyang mga account at kita. At tiningnan niya ang mga ito nang walang sapat na kaalaman. Iniisip na may nakita siyang pagkakamali. Sa isipan ni Ricardo, tila 37,000 pounds, nakatumbas ng halos 2.8 milyong piso ang nawala sa kanyang bulsa. Siyempre, pagkatapos ng kanyang maling hinala, kinompronta niya si Alini. Inakusahan niya itong nagnakaw ng pera at nagpaplanong iwan siya. Sa kanyang isipan, nagtaksil ito. Ngunit ang katotohanan ay walang ginawang masama si Alini. Sadyang hindi lang marunong magbilang si Ricardo. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang galit ay kasing sidhi ng kanyang kamangmangan. Sa puntong ito, talagang lumala na ang sitwasyon para sa mag-asawa. Bagamat gusto ni Alini na maghiwalay ng mapayapa, may ibang plano si Ricardo. Napakatuso niya at gusto niyang bumalik si Alini sa pamamagitan ng pagseselos dito. Nagsinungaling pa siya kay Alini na mayroon siyang ibang relasyon at gusto nang magpakasal sa ibang babae. Talagang inaasahan niyang magmamakaawa si Alini na manatili siya, ngunit naging isang malaking kabiguan ito nang hilingin lamang niya na bilisan ang kanilang diborsyo. Sumapit ang rurok ng kanilang alitan noong Pasko ng 2018, kahit nasira na ang kanilang pagsasama.
Ayaw ni Ricardo na umalis si Alini. Gusto niyang siya ay para lamang sa kanya. Gayunpaman, hindi nagtagal, napagtanto niya na kung talagang gusto nitong umalis, maaari itong tumakas mula sa Inglaterra anumang oras kasama ang mga bata. Kaya, para mapigilan ito, pinunit niya ang mga pasaporte ng kanilang mga anak sa harap ni Alini. Ngunit kahit ang pananakot na ito ay hindi sapat para pigilan siya. Noong Disyembre 7, 2018, lumapit siya sa pulisya at iniulat na natatakot siya para sa kanyang buhay at sa kaligtasan ng kanyang mga anak. Sa kabutihang palad, pinakinggan ang kanyang mga alalahanin. Binigyan siya ng isang ligtas na tirahan malayo kay Ricardo. Bukod dito, ang malalapit na kaibigan ni Alini ay bumuo ng isang pribadong group chat sa WhatsApp upang suportahan siya kung kinakailangan. Ngunit, habang unti-unting bumubuti ang lahat at dahan-dahang nakakaramdam ng kaligtasan si Alini sa pagbawi niya sa kontrol ng kanyang buhay, hindi niya alam na may masamang binabalak si Ricardo. Matapos ang kanilang paghihiwalay, natuklasan ni Ricardo ang mga lumang gamit na iniwan ng kanyang pamilya. At dito ay hindi sinasadyang natagpuan niya ang dating SIM card ni Alini. Matapos ilagay ang SIM sa isang telepono, napagtanto niya na mayroon siyang access sa lahat ng mga mensahe at email ni Alini, pati na rin sa kasalukuyang numero ng telepono nito. At ang mahalaga, pinahintulutan nito si Ricardo na magkaroon ng ganap na access sa support group ni Alini sa WhatsApp. Nang walang nakakaalam, naiintindihan niya ng malinaw ang mga plano ni Alini, kung saan siya pupunta, kung ano ang kanyang ginagawa, kung ano ang kanyang sinasabi, at maging ang kanyang mga iniisip sa pamamagitan ng mga mensahe. At ang mas malala pa, maaari na niyang subaybayan si Alini anumang oras gamit ang Find My iPhone feature sa pamamagitan lamang ng pag-log in sa account ni Alini. Nakikita ni Ricardo kung nasaan siya sa anumang oras. Hindi niya nais na hayaan siyang umalis ng mapayapa. Sa katunayan, sa sumunod na buwan, natagpuan din sa wakas ni Ricardo kung saan nakatira si Alini. Matapos matukoy ang eksaktong lokasyon, dalawang beses siyang nagtangkang pumasok ng pilit at sa parehong pagkakataon ay nagtapos ito sa kanyang pagkakaaresto. Nang siya'y mahuli, sa wakas ay nakialam na ang mga serbisyong panlipunan para sa mga bata. At bilang resulta, pinayagan na lamang si Ricardo na makita ang kanyang mga anak sa ilalim ng superbisyon. Tiningnan ito ni Ricardo bilang huling hangganan ng kanyang kontrol. Kung siya na lang mag-isa ang magpapalaki sa kanilang mga anak, para sa kanya, Isa itong kabiguan. Muli siyang nawalan ng kontrol sa sarili at nagsimulang magbanta sa kanyang buhay. Hinimok si Alini ng kanyang mga kaibigan na dalhin ang mga mensaheng ito sa pulisya. Ngunit dahil sa pagnanais na iwasan ang gulo, nagpasya siyang huwag itong gawin at umasa na titigil din si Ricardo at magpapatuloy sa kanyang buhay. Alam ni Alini na siya ay nasa isang mapanganib na sitwasyon, ngunit sa kabila nito, naniniwala pa rin siyang hindi gagawa ng anuman si Ricardo sa harap ng kanilang mga anak. Sinimulan niyang isama ang kanyang 3 taong gulang na anak na babae kahit saan, maging sa pamimili, trabaho o sa pagsundo sa mga kapatid nitong lalaki mula sa paaralan kahit na mayroon namang magagamit na childcare service. Araw-araw, maglalakbay siya mula sa kanyang pansamantalang tirahan patungo sa labas ng Epsom para ihatid at sunduin ang kanyang mga anak sa paaralan. At sa isa sa mga karaniwang paglalakbay na iyon, isang araw, sumiklab si Ricardo. Pebrero 8, 2019, panahon noon ng taglamig sa Inglaterra. Gumising si Alini upang ihanda ang kanyang mga anak para sa paaralan. Ang kanyang paglalakbay mula sa sentro ng London patungong Epsom ay nangyayari 2 beses sa isang araw. Naging normal ang takbo ng umaga. Nagpaalam si Alini sa kanyang mga anak sa gate at nangakong magkikita sila muli pagkatapos ng klase. Samantala, hindi kalayuan sa paaralan, sinimulan din ni Ricardo ang kanyang araw tulad ng dati. Umalis sa kanyang bahay sa Kingston Road para magtrabaho. Ngunit sa araw na ito, may dala siyang isang espesyal na kagamitan. May ilang trabaho si Ricardo noong umaga. Nagpunta siya sa Homely at pagkatapos ay sa Chelsea. Matapos makumpleto ang mga ito, nagpakarga siya ng gasolina sa kanyang itim na pickup truck sa isang gasolinahan kung saan nakunan ng CCTV ang kanyang mga kilos. Pagsapit ng hapon, pabalik na si Alini sa Epsom upang sunduin ang kanyang mga anak na lalaki. Kasama niya ang kanyang 3 taong gulang na anak na babae. Gamit ang subway mula sa sentro ng London, sumakay ang mag-ina sa bus sa kanilang karaniwang hintuan sa Epsom bandang 2:38 ng hapon. Nagpunta si Alini sa likuran ng bus para paupuin ang kanyang anak. At makalipas lamang ang 7 minuto, bumaba na sila. Hinawakan ng ina ang kamay ng kanyang anak at sabay silang lumabas ng sasakyan. Gayunpaman, may isang hindi pangkaraniwang pickup truck na sumusunod sa kanila. Ang sasakyan ay patungo kina Alini at sa kanyang anak, at dito na naging nakakatakot ang sitwasyon. Sa pamamagitan ng kamera ng bus, makikita lamang ang pickup truck na umakyat sa bangketa sa harap ni Alini at ng isang grupo ng mga ina.
Mula sa sasakyang ito, lumabas si Ricardo. Walang emosyon ang kanyang mukha at tahimik siya. Sa kanyang kamay, may hawak siyang kutsilyo. Napuno ng takot si Alini. Sumigaw siya, ngunit huli na ang lahat. Mabilis na sumugod si Ricardo. Inatras ang kutsilyo at sinimulan siyang saktan ng paulit-ulit. Ang ibang mga ina ay walang magawang nanood sa pangyayari ng may matinding takot. Wala silang maalalang anumang emosyon sa mukha ni Ricardo, maliban sa siya ay napakakalmado. Ang pag-atake ay binubuo ng 7 saksak sa loob lamang ng 17 segundo. At pagkatapos, itinapon ni Ricardo ang sandata sa pickup truck at mabilis na tumakas. Pagkatapos nito, agad na tumawag ng ambulansya at pulis ang mga ina sa paligid. Si Johnny Miller, na siyang humila sa anak na babae ni Alini palayo sa panganib, ay sinubukang takpan at itago ang katatapos lang na pangyayari. Ngunit naging walang saysay ang pagsisikap na iyon nang masaksihan ng 3 taong gulang na bata ang lahat. Tumingin ang bata kay Miller at sinabing, "Hindi na babalik si Mommy." Di nagtagal, dumating ang isang ambulansya at pulis sa loob ng ilang minuto. Ngunit sa kasamaang palad, idineklara si Alini na pumanaw na pagdating sa ospital. Pagkatapos nito, tinawagan ni Ricardo ang ilan sa kanyang mga kaibigan at empleyado upang aminin na sinaktan niya ang kanyang asawa. Nahuli ng pulisya ang kanyang truck makalipas lamang ang isang oras at kalahati mula sa pag-atake, at siya ay inaresto bago sinampahan ng kasong first-degree murder. Kinahaharap din niya ang kasong pagdadala ng mapanganib na sandata sa pampublikong lugar. Nang humarap sa Guildford Crown Court, nagsimula ang paglilitis ni Ricardo noong Hulyo 1, 2019, at hindi nakakagulat, itinanggi niya ang lahat ng anyo ng pagkontrol sa kanyang asawa. Sinabi rin niya na siya ay nasa ilalim ng matinding stress noong panahon na sinaktan niya si Alini, at malinaw na hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Ayon sa kanya, wala siyang intensyon na kunin ang buhay nito. Bagkus ay sumiklab lamang ang kanyang galit na hindi makontrol dahil hindi niya nakikita ang kanyang mga anak. Ang mga saksi sa pinangyarihan ay nagsalita at isinalaysay ang kanilang mga naranasan. Naalala rin ng mga karaniwang kaibigan ang pagkontrol at pagpapahirap na ginawa ni Ricardo sa kanyang asawa at kung paano unti-unting naging isang taong puno ng takot at pagkabalisa si Alini sa ilalim ng kalupitan ng lalaking ito. Sa huli, si Ricardo ay napatunayang nagkasala sa planadong pagpaslang kay Alini. Nakatanggap siya ng habambuhay na sentensya noong Hulyo 18, 2019 at itinakda ang isang minimum na 27 taon sa bilangguan bago siya maaaring mag-apply para sa parole. Ang ginawang pag-atake ni Ricardo ay nagpakita ng pinakamasamang katangian sa kanyang pagkatao. Ang kanyang malupit na gawain ay kumitil sa buhay ng isang inosenteng ina at nag-iwan sa apat na anak na ulila. Si Ricardo ay sakim, mapagkontrol, at manipulative. Tumanggi siyang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon at para sa kanya, mas mahalaga ang paghihiganti kaysa sa buhay ng kanyang matagal ng kapareha. At sa huli, maging sa sarili niyang buhay, masyadong maagang pumanaw si Alini. Nag-iwan siya ng puwang sa puso ng maraming tao. Higit sa lahat, ang kanyang pagkawala ay nag-iwan sa puso ng tatlong anak na lalaki at isang maliit na anak na babae ng isang sakit na hindi kailanman maghihilom. Siguradong mayroon na kayong sagot sa tanong sa simula ng video, hindi ba? Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagkalkula o pag-aari, at kung kayo ay nasa isang nakalalasong relasyon, panahon na para itigil ito. Ano sa tingin ninyo ang tungkol sa kasong ito? Sapat na ba ang parusa para magsilbing babala? Mangyaring iwanan ang inyong komento sa ibaba. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.